Good afternoon po. Ito po yung devotion ko ngayong November seven, twenty twenty-four. Sa two Pedro two twenty-four. Ay, one Pedro two twenty-four po pala. Sabi po dito, pangakong paghilom. This day, we all need to hear our devotion. Ngayong araw, makakaasa tayo ng kagalingan. Pangakong paghilom. Walang sugat na hindi masakit. Sa lahat, tayo ay nagkaroon na ng sugat para maampat ang pagdurugo. Kailangan nito ng karampatang lunas, alagaan mo sa gamot, tiisin ang sakit hanggang sa tuluyan itong gumaling. May mga sugat na maliit lang at mabilis gumaling, pero may mga sugat din na hindi basta-basta nawawala, gaya ng emosyonal na sugat na hindi nakikita, mga salitang lumalatay sa iyong pagkatao, ang mga nakaraan na hindi ka pinapatuloy, pinapatulog sa gabi, mga pangarap na gumuho at pagsisisi. Kaya't ipinapaalala sa atin ng Bible, ang ating pag-asa ay na kay Jesus. Sabi po sa First Peter two twenty-four, First Peter two twenty-four, sa kanyang pag- pagkamatay sa krus, pinasan niya ang ating mga kasalanan upang tayo'y mamatay nasa kasalanan at mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, kayo'y pinagaling na. Dahil sa sakripisyo ng Diyos sa atin noon at pagmamahal niya sa atin hanggang sa ngayon, may mga kakayahan si Jesus na lunasan ng lahat ng sugat, lalo na sa ating mga lalo na sa ating pagiging makasalanan. Siya ang ating healer na umi-examine sa ating kondisyon, nagtatahi at gumagamot ng bukas na sugat upang tuluyan itong magsara. Gusto niya na magsimula tayo sa panibagong buhay. Oras na para patawarin ang inyong sarili for holding on to that anger and pain. Self-pity. Walang sugat na hindi masakit, pero walang sugat na hindi kayang pagalingin ng ating Diyos. Salamat po. God bless everyone.